So ayan mga kalinda, mga kawaki, mamimigay po tayo ngayon ng libreng salamin dito sa office namin at isama na rin natin sa pamimigay itong mga estudyanteng OJT ngayon dito sa office. Ayan, huwag kayong alis. Subaybayan nyo kami hanggang matapos ang video ito. Kasi ang mga mata nito, mga maluwalhati, ayan. Pang-araw-araw naman kasi yan, sayang.
Pwede akong to.
Oh. Sa'yo, ma'am. Ma'am Sos.
200.
200 kasi ha? Oh, baka may ibang kulay dyan na mas nababagay sa'yo, ano?
Yes po.
Mamili ka na kasi samantalahin mo na yung pagkakataon habang makapili pa tayo ng maayos. Ikaw, beauty 4. May 400 dyan.
Ano sa'yo? Ano
Try mo. Ha? Napakalinaw? Talaga?
Yes.
200?
Yes.
Okay na yung 200.
Akala ko ba libre to?
<laughs> Joke, joke lang.
Joke, joke lang.
Thank you po.
Ha? Teka lang, okay yan sa'yo, ma'am?
Okay po.
Ano pong masabi natin sa ating sponsor?
Maraming maraming salamat po.
Thank you very much.
Oo.
Sana pagpalain ka pa ni Lord.
Ayun, humaba pa ang iyong buhay.
Humaba pa yung buhay.
Thank you very much po.
At bigyan ka pa ng magandang kapalaran.
Thank you very much po. Sukat na sukat at napakaganda.
Ayun. Oo, ayun.
Sana po more blessing to come. More salamin to come.
Ayun.
No?
Sige, pag nasira. Magandang klase yan.
Oo, maganda.
Optimic yan eh. So, ang mangyari ngayon sa iyo, ma'am, bali, itong ginagamit.
Opo.
Ibig kong sabihin, ito yung pang-ordinary mo. Para ito pang social mo, yung ano mo.
Baka nakapapalit.
Ikaw nakapili ka.
Iba po eh.
Ay, gano'n.
Try mo ba yung 400? May 400.
Hmm.
Labo po.
Malabo.
Malabo.
Maganda, oh.
Oh, eh, grabe, maganda yun, modelo yun. Ikaw, Day. Ito, mga OJT namin dito. Kaway-kaway sa mga subscriber natin. Ayan. Ano pangalan mo?
Ashley po.
Ashley? Si Ashley. Ikaw naman, Rivera?
Marian. <laughs>
Marian. Oh.
Ay, gano'n si Ashley.
Libre lang yan, sir?
Oo. Kaya lang may grado yan.
Eh, libre lang. Pero, wala malinaw po.
Ano bang sukat ng... Ay, malinaw. Eh, yung nanay mo, yung tatay mo.
Wala, hindi rin.
Wala rin sila. So, ayan. Pinapipili pa natin sila at mabuti naman mayroon silang nakuha. So, ayan. Ayos mga kawaki. Sabi ko. Ha?
Magaganda yung frame.
Oo, maganda yan.
Sayang. Malinaw na.
Walang kasukat sa mata mo. Pero ang sa'yo, 400, hindi obra. Pang-reading lang yan, ha? Hindi yan pang malayuan. Halimbawa, yung ganito lang, mababasa mo. Yan. Oh, hindi yan pang malayuan. Pag nakakabasa ka ng malapitan, oh, yun ang tugma sa'yo.
Try mo, girl.
Pang reading lang siya. Oo. Eh, kailangan makasama ko dun.
Hindi.
Hindi, dito magbasa. Ay, hindi, malayo na yan. One pan lang dapat.
Pang ano na malabo.
Malabo, so hindi siya wala.
Ito ay let's say normal.
Yung 300, try mo yung 300. 200 yung ito.
Kumuha kayo ba ang
Dapat yung sa'yo, 200 lang eh. Try mo ah. 200 lang dapat eh.
May ano.
Hindi, huwag malayo. Pang-reading lang.
Salamat.
Kuha ka dyan ng pwedeng basahin. Ito. Yung maliit.
May grado.
Huwag ka dapat ganyan ang layo ha. Yung tamang ganito.
Konti, tapos pag ano,
Pag,
parang lumilinaw, lumalabo, <laughs> lumilinaw, lumalabo.
Ang nakatira, Helen,
okay. Basta ganyan lang siya. Yan lang ha, pag nabasa mo ng 1 inches. Ay, 1 dollar. Yan ang tama.
Uy, ang ganda.
Oo.
Pag ganyan na po, malabo. Pero
Oo, hindi. Hindi yan sukma sa mata mo. Ano yan? Yung ibang sukat.
Naku ba?
Subukan mo 300.
Sayang.
400. May grado yan. Ano yung pagkasto niyo? Yung mga pangpan lang? Pang-sexy lang. Gusto daw nila mga pang-sexy lang. 300 try mo. Ano?
Saan po galing yung mga ganyan?
Doon sa laboratory, oh.
Sponsor po sa inyo?
Sponsor ng kwan ko yan.
Mm.
Ng subscriber. Oh, baka. Ganito lang. Ganito. Malabo. So, ang sa'yo, sa 300, malabo.
yung 200, mga kasi wala po ako.
Dapat sa'yo, ano pa. Hindi, mayroon yan sa 25. 200, 200. Alam ko may 225 ka na.
Ito. Dito yung guys. Ayan. Tingnan mo kung may makuha kang 225. Ayun, 225. Basa lang. Ganun lang.
Tinititigan po siya umaano. Lumilinaw. Pero pag hindi.
Baka kan ka, farsightedness ka. Baka farsightedness ka. O kaya, ha? Nearsighted. Ano ka ba? Plus, negative?
Plus po.
Eh, dapat ganyan. Pero yan, pag tinitigan mo, lumalinaw.
Linaw po sa oras. Pero pag ano po, pag nawawalan po ng focus, lumalabo po ulit.
Pag?
Nawawalan po ng focus.
Ay, natural lang yan.
Kasi pang matagal ito pangbasa lang.
Kumuha ka lang ng isa para balang araw baka magamit mo. Anong kulay ang gusto mo? Ha? Ayan, namimili na po si Marian. Oo, si Marian. Reading lang kasi yan, ganyan lang siya. Pang Facebook lang, saka yung mga pang-chat mo lang sa mga, ano ba, mga kaibigan. Saka pagka nanood ka ng YouTube channel namin ni Ma'am Erlinda Official Vlog. Ha?
Ito na lang.
Ayan na lang. Sige, balik natin. Ikaw, wala ka nakuha? Ikaw? Ayun. Pangbabasa niyo pa, huwag niyo nang hangarin na magkaroon kagad ng salamin. So ayan, bali, sila bigyan natin isa, dalawa, ano, bali tatlo sila kung nabigyan natin dito mga kawa. Ayan. Kaway-kaway. Ha?
Thank you so much.
Alam mo, may kapalit yan. Kailangan mag-subscribe kayo sa channel ko.
Ano po? Ano
Teka lang, bibigyan ko kayo ng aking channel. Okay. Ha? Gina ko niyo. Yan, touchscreen.
Ay, wala.
YouTube.
Wala kami.
Isulat ko na lang para Kagwang Wakiwak Official.
Po?
Kagwang Wakiwak Official.
Kagwang, ganyan po.
Yan.
Tapos?
Saan? Saan ba? Saan ang tinype mo?
Ito po.
Oh, Kagwang. NG pa, NG pa. Dagdagan pa ng NG. Walang space.
Yan.
Ah, tapos space.
Tapos ano?
Wakiwak.
Ano pong ano? Wakiwak?
Oh, wakiwak.
Oh, pan pa. K. K, palagyan mo pa ng K. Wak. Tama yun. Waki Wak. Yan, official. Oh, ako yan. Grabe, ang gwapo ko dyan. Oo. Yan, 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 yan. Pero para magiging legit kayong subscriber, dapat ay panoorin nyo at least 4 minutes, ha? Magiging legit kayong subscriber. Tapos i-bill all nyo. Tapos comment kayo para shout out ko kayo sa susunod ko mga video.
Sige.
Okay ba yan? Tapos share nyo rin, ha? Isama nyo si Ma'am Erlinda. Pakitype mo nga dyan. Ayan. Oh, subscribe mo muna yun. Ayan. Tapos, kung mo yan. Erlinda Official Vlog. Ayan. Oh, doon sa search. Sa search ka.
Ano po?
Erlinda
Erlinda.
Official Vlog.
Ito po.
Oh, yun. Mapakaganda.
Ano po to? Ito po. Wife niyo po.
Hindi, kanyan.
Kapatid niyo.
Ka-partner ko sa vlogging, ano? Okay. Taga kanyan, taga California. Oo. Saka, ang gagwapo ng mga anak niyan. Kailangan mag-subscribe kayo, mag-comment kayo dyan. Pag nag-comment kayo, lagay nyo from Kagwang Wakiwak, ha? O kaya sabihin nyo lang, nakuha mo na?
Kailangan Po, kaya po.
O, i-play nyo yan, ha? Oo. So, may lalagdaan tayo dahil sa mayroon na tayong naayos na kaso yung mga kasamahan ko. So, lagda tayo dahil, ano to, kasunduan?
Yes.
Ayan. Kabila pa. Kasunduan po ito. Yan ang maganda. Binamano ba natin ito?
Opo, binamano.
Ayan, binamano. Maganda sana kung alam niyo yung sukat ng mata ng mga magulang niyo eh. Pwede na kayong kumuha sana dyan. Oo. Pangbasa lang yan, ha? So, ayan, mga kawaki, mga kabisnes. Magkuhan tayo. Outro tayo. Galang.
A few inches later.
Ayan. So, yun. Ayun, mag-outro ako. So, yun, mga kawaki, mga kabisnes, mga kalinda. Maraming salamat po at nakarating kayo hanggang sa dulo ng video kong ito. Naway, huwag niyong kalimutan, paki-like, share, subscribe. At siyempre, ingat po kayo parati saan man po kayo panig ng daigdig. Ayan. So, lagi nating pakatandaan na ang kalusugan ay kayamanan.
Never say goodbye. Tomorrow is another day. Ayan. <laughs> Tawa.
Thank you po.
Ayan, thank you, thank you.